Kumusta sa lahat? Isa akong hepatitis case manager. Ngayon ay ipakikilala ko sa iyo ang hepatitis. Ang pagkasira ng atay ay nagsisimula sa hepatitis, na nagiging sanhi ng pagkasira ng tisyu ng atay, na humahantong sa cirrhosis at kalaunan sa kanser sa atay. Ang hepatitis ay nahahati sa viral hepatitis, metabolic hepatitis, alcoholic hepatitis, drug-induced hepatitis, autoimmune hepatitis. Ang viral hepatitis ay kinabibilangan ng A, B, C, D at E. Ang mga virus ay maaaring magdulot ng pamamaga ng mga selula ng atay. Ang hepatitis A at E ay pangunahing nakukuha sa pamamagitan ng fecal-oral route, na kapag kumain ka ng kontaminadong pagkain o tubig. Halimbawa, hindi magandang kalinisan sa kapaligiran, kulang sa luto na seafood, o maruming tubig. Pag-iwas sa hepatitis A, bigyang pansin ang kalinisan ng pagkain, maghugas ng kamay bago kumain, iwasang kumain ng hilaw na pagkain, o magpabakuna. Karamihan sa mga taong nahawaan ng hepatitis A ay maaaring gumaling sa kanilang sarili. Ang hepatitis B, C at D ay nakukuha sa pamamagitan ng dugo o mga likido sa katawan. Ang dugo o mga likido sa katawan ay maaaring mailipat ng pahalang, halimbawa, sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga toothbrush, pang-ahit, karayom, o pagpapabutas sa tainga, pagpapatattoo, o pakikipagtalik. Vertical infection, tumutukoy sa paghahatid ng virus mula sa ina patungo sa fetus sa pamamagitan ng inunan. Hepatitis B. Ang mga bagong silang ay nabakunahan ng bakuna sa hepatitis B sa loob ng twenty-four na oras ng kapanganakan, sa isang buwan at anim na buwang edad. Kung ang ina ay isang carrier ng hepatitis B, ang bagong panganak ay tinuturok ng hepatitis B immunoglobulin sa loob ng twenty-four na oras ng kapanganakan para sa pag-iwas. Ang mga pasyente ng talamak na hepatitis B ay umiinom ng mga oral na antiviral na gamot tulad ng Vemlidy at Entecavir. Ang mga kondisyon ng segurong pangkalusugan ay patuloy na lumalawak, at mas maraming tao ang maaaring makatanggap ng paggamot. Hepatitis C, oral na gamot, eight hanggang twelve linggo lamang, isang beses sa isang araw, ang rate ng paggaling ay maaaring umabot ng higit sa ninety-nine percent. Upang maiwasan ang hepatitis B at C, iwasan ang pagbabahagi ng mga bagay na maaaring kontaminado ng dugo o likido sa katawan sa iba, at magsanay ng ligtas na pakikipagtalik.
Metabolic hepatitis ay tumutukoy sa mataba atay. Pamamaga sanhi ng taba akumulasyon sa atay, higit sa lahat dahil sa labis na katabaan at abnormal triglyceride metabolismo. Ang labis na pag-iipon ng taba ay nakakaapekto sa paggana ng selula ng atay at humahantong sa kanser sa atay. Fatty liver, maaaring mapabuti sa pamamagitan ng ehersisyo, dieta at pagbaba ng timbang. Alcoholic hepatitis, sanhi ng labis na pag-inom, ang alkohol ay maaaring makapinsala sa mga selula ng atay na nagiging sanhi ng hepatitis at fibrosis ng atay at kalaunan ay nagiging cirrhosis o cancer sa atay. Autoimmune hepatitis. Inaatake ng sariling immune system ng katawan ang atay na nagiging sanhi ng pamamaga. Hepatitis na dulot ng droga, pinsala sa atay na dulot ng mga gamot, na kilala rin bilang pinsala sa atay na dulot ng droga. Ang mga pasyente ng hepatitis ay halos walang malinaw na sintomas. Ang mga pangunahing sintomas ay pagduduwal, pagkawala ng gana, pagkapagod, pangkalahatang kahinaan, pagsusuka. Sa mga malalang kaso, maaaring mangyari ang jaundice na may pagdidilaw ng balat at puti ng mga mata at maitim na ihi, na kilala rin bilang ihi na kulay tsaa. Mga tip para sa proteksyon sa atay. Kumain ng mas sariwang pagkain, huwag maniwala sa mga katutubong remedyo, at huwag uminom ng alak. Iwasan ang mga sumusunod na pagkain: inaamag na pagkain, adobo na pagkain, na prosesong pagkain. Ang mga pasyente ng hepatitis ay dapat na regular na subaybayan ng hindi bababa sa bawat three hanggang six na buwan na may sonography ng tiyan at mga pagsusuri sa dugo, G O T, G P T, A F P. Regular na subaybayan ang hepatitis upang mabawasan ang panganib ng cancer. Pigilan ang pagkalat ng hepatitis at protektahan ang kalusugan ng atay. Dalhin Tzu Chi Hospital, Hepatitis Education and Consultation Room, nag-aalaga sa iyo.